Ay, nako naman, oh, mga kapuso eh. Sisikat mo ako eh.
Sa American Idol yun eh.
Ah! <laughs> Ano <laughs>
Oo daw, direk.
Eto na po, nandito po ngayon. Nandito tayo sa Barangay
149 Zone 13, Bagong Barrio, Caloocan City!
149/30, Bagong Barrio, Caloocan City. Naku, saan ang mga kababayan natin? Naku, saan katutak po sila kanina pa.
Na mga aralin na isang katutak na mga panayam, tweet, call, email.
Kulimlim na't umaraw, nandito pa rin sila para ibigay ang kanilang mga problema at susolusyonan dito lang sa
Problem Solving! Hatid sa inyo ng Coffee Brown Coffee!
Ayan na!
Mga babae niyo, ha? Tinuturo rin.
Ay, Ate Trey na yan.
Ay, dapat tayo eh.
Ate problem of the day.
Pero bago lahat na niya, ito na t-shirt report. Bakit kapag pogi o maganda ang nag-text sa'yo ng good morning, good vibes? Kapag pangit, bad vibes. Nasaan ang hustisya?
Pinag-isipan niya na.
Oo.
Oh, di ba?
Oh, tama. Next, Ate Shirley.
Bakit kapag pogi ang nakadamit, pagbundok? Tarzan, kapag pangit, kita eh! Ay naku!
Ba yan?
<laughs>
Excuse me.
Nasaan ang hustisya?
Nasaan ang hustisya kasi?
At eto naman ang ating problem of the day.
Kahapon yan.
Kahapon.
Oy!
Oh, problem of the day kahapon, pagdating sila sa mga aral, ngunit ang nadaramang ito. Base po yan sa episode number 23 ng My Love from the Star at Paroa, ang kwento ni Mariposa.
Oh, ano ba yan? Oh, parwa, di ba?
Oo. No? Yan ang ating mga aral, di ba, na nadarama po siya. Yan, tama?
Tama, tama na.
Tama.
Ay, kaya eto na! May nag-tweet!
May nag-tweet!
May nag-tweet!
May nag-tweet!
Wow. <laughs> Abangan natin yan, ha, ano mga nangyayari.
Eto na!
May nag-tweet!
May nag-tweet!
<laughs>
Ano ba, mauubusan kami ng hininga bago
Ano ba naman si Asoy?
Oh, meron
Walang kalinaw-linaw. May nag-tweet!
May nag-tweet!
O, tama na.
Okay, wag na. Tama na. Okay na po. Thank you.
tama sa short. <laughs> Ibig sabi sa Joma.
Di alert eh.
Di alert eh.
Oo. Dapat pag narinig niya.
Kailangan pag narinig yun, pasok agad.
Anytime yung binabanggit, may
Oo.
Oh, isa pa,
nag-tweet!
Oh, meron din.
Ay!
May nag-tweet.
Ay! Tweet! Yan! Okay.
Ganun.
Okay. Yan.
Ganon.
Una tweet natin dyan mula kay Kyla. Sabi niya gusto na si Paroa ang kanya-kanyang nadarama pero naaral. Tweet natin dyan mula kay Birdie. Sabi niya gusto niya magkapiling muli ang kanyang nadarama kapag hindi namin ginagawa. Ang tweet natin dyan mula kay Kyla. Sabi niya gusto na niya puso ang nadarama sa My Love from the Star dahil wala kaming si Steffi at Mateo Do. Pagdating sila si Jordan dahil sa mga aral na nadarama sa Paroa Kwento Mariposa dahil sa episode number 23 pero kahit nasa isang saglit. Next natin tweet natin dahil mula kay Shara. Ang kanilang kapalaran natin ng puso at isipan ng kanyang damdamin makababayan natin dito. Ang tweet natin dyan mula kay Kylene. Ang nadarama po siya dahil sa puso ng Paroa ang kwento ni Mariposa kapag hindi namin siyang nagmamahal sa tao. Ay, nahiwalayan para, sorry. Kasi lagi na ho na hinahanap sa kanya. Ang tweet natin dyan mula kay RHJ o Ronaldo Herles Jr. Ang sinabi niya sa puso na maramdaman ko siya kapag hindi namin ginagawa ang naisipan. At last natin tweet natin dyan mula kay ano yan? Odin. Ano yan? Ano yan? Oren. Kapag manood ka ng My Love from the Star at ang Paroa Kwento Mariposa dahil sa naramdaman dahil nag-aaral muli hanggang mapagwakas. Yan ang paniwanag nyo.
Para.
Yan ang paniwanag.
No, bata!
Ay, para.
O sige.
Maraming salamat sa mga nag-tweet.
Salamat sa mga nag-tweet.
Oo.
Okay, bubuksan natin ang mga pilihan. Mga sir, mga ma'am. Pero bago natin, bubuksan natin mga sarap.
Okay.
Oh, okay ba kayo mga girls?
Up up lang.
Alam mo, tawagin ko pa kayo, nandiyan na kayo eh.
Up up.
<laughs>
Stell Tatel at saka si Jana
Crystal Sotelo and Jana, call. O, ito, Jana,
Oh.
Jana Call.
here's the phone. Mag-accept ka na ng mga call. Okay.
Buksan na natin.
Buksan na natin ang naisara kahapon na maaga. Eto na po, bukas na po ang linya ng May
Ay.
Ay, naku!
Nako!
0908 Problem.
Problem.
<laughs>
Buksan na rin natin ang linya ng may nag-email, ebproblemsolving@gmail.com.
Yan.
Ito ang problema ng Dabarkads natin. Let's
Okay.
Para natin sa kanya.
Okay, bubuksan natin gate. Ano ba ka na mo? Kuya, Anthony. Anthony?
Taberna!
Ay! <laughs> Oy! <laughs>
Parang t-shirt namin yan ah.
Ay! <laughs> Broadcaster yun eh. <laughs> Sorry, sorry.
Sorry.
Okay. Anthony, anong problema mo? <laughs> Si Anthony También. <laughs> Hindi na talaga mapapaasa si mama na to. Okay, Anthony, anong problema mo? May problema ko sa akin tungkol sa Paroa, kwento ng Mariposa. Pero si Mariposa ba ay nadarama dahil sa puso na?
Ay, yun. Yan ang solusyon niya dito ay nadarama po siya ng pagmamahal sa tao. Kapag nang ginawa niya, matutupad na ang mga pangarap niya kahit natatapos sa pag-aaral at nagiging mariposa ka na siya.
Opo, opo, opo.
Ayun. Yan ang simple natin gawin. Kapag dito, sa Eat Bulaga, ang na problemang ito, lahat tayo naman nakikipagsama na natin sa kanya dahil napusa natin pag-iisip.
Yan ang sinasabi sa'yo, ma'am. Yan ating solusyonan. Yung sinasabi sa'yo eh, na nadarama po siya dahil sa huling 2 linggo na. Kapag nararamdaman ko, hanggang sa finale, mag-happy ending ulit. Pero si Paroa, na magkasama tayo siya.
Ayun.
Yun ang paliwanag, di ba? Yan ang paliwanag. Alam mo, Anthony, dahil sa puso na maramdaman yung ang araw, di ba? Yung na ang kanilang nating niyang pag-ibig, dahil sa isip mo, ang kanya maramdaman mo, pagtutuloy ng
Pinoy Henyo!
ano? <laughs> Ayun!
Yung may angas.
Nakasandara ng phone. Yan.
Pwede ba yan, ah? Oo, pwede, hindi. <laughs> Pinoy Henyo yun eh, di ba? Okay, pwede yan, ah. Okay, Anthony. Yeah, hindi na ako sinasabi sa'yo, di ba?
Yan ang sinasabi ko sa iyo, Anthony. Kapag dito ay nag-iisang ka na lang, na matuto siya magmamahal, diba?
Opo.
Kaya dapat niyo maramdaman dahil sa puso kapag nang ginagawang nagmamahal sa kanya kay Paroa at kay Inigo.
Yun. Yan ang ating paalala natin ang maaabangan. Yan sinasabi sa'yo, ma'am. No, yung nga araw, di ba, yung mga puputok na pa rin, napapatay na laban ng mga Paroa, yung mga kasama ko namin, di ba?
O yun, sa finale week.
Oo, tama, no? Ang simple na dito, dapat tayo naman bahala dapat yung magkaroon ng second chances, di ba? Si Paroa at Inigo yung
For the first time in forever yun eh.
ano? <laughs> Frozen yun eh. Disney Frozen yun eh.
Ay, sorry ba? <laughs> Sorry, sorry, sorry.
<laughs> Okay, yan yung hindi sinasabi sa'yo na yan ang matuto ka maging second chance para maging happy ending.
Diba? Naiintindihan ko na.
Okay, tandaan mo yan, Anthony. Just to watch and learn on Paroa Ang Kwento ni Mariposa because the happy dreams were never shameless and let it be a purpose.
Oh, <laughs> hindi daw yan. Pwede.
And let it be someone for one true love will never fade away. By Paroa, Ang Kwento ni Mariposa.
Uy!
Wow! Sino nagsabi?
Oo. O, sino sasabi sa'yo?
Si Barbie Forteza.
<laughs>
Kaklase ko pa ata.
Okay. Okay, Anthony. May tutunan po kayo. Meron po. Meron!
Meron! Meron na.
Believe me, just don't believe me, just watch. Yan ang ating Spark School!
Meron na. Ah!
Oh, ha? Kala nyo matatapos yung koryo nyo, ha?
Quiet!
Oy, dapat eh. Next! Ano pangalan mo?
Celine.
Celine. Celine?
Di yun!
Hindi, yung may angas.
<laughs>
Sasanda na ng phone. Yeah.
Pwede ba yun? <laughs> Pwede yan. Okay, Celine, ano problema mo?
May isang panalangin ako. May problema ako sa akin.
Oh.
Naroon ako na naman from the start ko sa kilig na nadarama dahil sa puso ay nag-iisang damdamin.
Ayun. Ang aral natin sa solusyonan ay nadaramang pagmamahal si Mateo at Steffi. Kaya dito, kapag gumagawa ang kanyang kapalaran mo, dahil matutunan ko siya para magmamahal tao. Itinutuloy lamang po ni Ella at Prince, di ba? At Mateo at Steffi, pagsasama kayo para magkakaroon ng
Once upon a kiss.
wow! <laughs> Wow, pwede yan, pwede yan. Naiintindihan ko na, ang solusyon na dito ay na pagmamahal natin na darama ay nakikipagkapwa. Kaya ang kanilang kapalaran natin sa kanya ay nag-iisang nating pag-ibig dahil sa pusong nadaramang papagkatao. Ang kanyang aral din ng kanyang nadarama dahil sa puso ay ang pagdating ng panahon din dahil walang kasing tamis na ating buhay.
Yan, naintindihan ko na ang solusyon na dito ha, Ma'am Celine. Yan ang sinasabi siya pagdating dito na My Love from the Star ay siguraduhin ninyo para magiging mamahalin ka namin sa buhay.
Yun.
Diba? No? Dapat lang.
Tama.
<laughs> Hindi.
Tandaan natin, Celine. If you just waiting hard, but don't you believe and now have to say my dreams were never wishing for, I'd let to be understand my beloved dreams and let to be by my side of Paroa and their story of my love from the star.
Uy!
Oh.
Wow. Sino nagsabi?
Wow. Oh. Oh, sino yung sinasabi?
Si
Ano?
Tanya Chinita.
<laughs> Wow, alat na. <laughs> Alat talaga, no? Okay. Naintindihan ko na, ang sinasabi ko sa'yo, pagsasakripisyo natin sa buhay natin, Celine, ang kanilang kapalaran, di ba, ay ang ating araw ng buhay natin na wala hanggan, di ba?
Opo, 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 opo. Okay, Celine, may tutunan ba? Meron po. Meron na, meron na.
Ay, meron daw!
Yun.
Meron!
Meron! Meron na!
Oh. Oh. Come on, come on.
Hey! Achoo! Ayan.
Ba't ayaw huminto sa ere nito?
<laughs>
<laughs>
Okay, ha? Walang gagalaw. Walang...
Eh.
Huwag kang gumalaw. Okay, exit.
Diretso.
Exit.
Exit!
Exit.
Paano i-exit?
Eto, hoy, hoy!
Paano eh?
Balik mo yan. Balik mo yung ano mo, handstand ka.
Buhatin nyo na lang yan.
Oh, sige. Exit.
Exit!
<laughs> Oh, nagro-roll pa rin. <laughs>
<laughs> Oo pala, no? Ang ating problem of the day na yun, Paskong Pangarap na My Love from the Star.
Ako, Paskong pangarap na My Love from the Star.
Yun. Yan ating problem of the day na yun, ha. Ang asa mga kapuso, no? Malapit na Pasko na dahil 71 days na lang. Pasko na dahil na Pasko-Pasko talaga.
At ngayon po mga kaibigan, nandito na nga kami. Bubunot na po kami. Pero maraming maraming salamat.
Oh.
Kahit gaano katindi ang init, humingi kami ng paumanhin sa mga taong nakapila na hindi kayo inabot.
True. Sa mga ni-email, tititweet, nagko-call, at ng mga panayam, maraming maraming salamat ha. Para palagi enjoy namin kayo.
Kinapos po ang libro ni Doktora. Pero gagawa po rin natin ang paraan. Lahat ng problema, lahat ng solusyon. Dito lang makikita sa...
Problem Solver!
Wow!